Kita sa mga ano, okasyon. <laughs>
Kasi mahirap ka. Yan, set yan.
Ako kahapon ay nakaganito rin sa, kasi pag nakatulog.
I know. Ito, ito kulay, pero pwede mo ito lagyan ng card.
Meron pa ako. Okay. Thank you po.
Bigayan ko doon sa amin na panoorin mo to.
Ayan, isang magandang araw po. May biglaan po kaming alis. May biglaang alis ang Tres Marias. Saan ba kayo pupunta? Hindi nila rin alam. May, ka may tumawag po kay, kay Tito Hern.
May gusto daw pong makipagkita po sa amin.
Ayan, at malapit na nga po kami sa Robinson. Ah, mga five minutes conforme sa traffic. Excited po rin yung uh, Tres Marias.
Ay, palabas mo na. Excited sila kung sino yung kanilang tatanggapin. At nakakatuwa naman nga po dahil kahit po sa ganitong paraan, ano, na ayan, at nakakataba naman ng po ng puso, no? Ang uh, ating mga kababayan na umuwi po dito tapos gustong makita yung Tres Marias. Ayan. Kaya pagbibigyan po namin.
Ayan, maraming maraming. Kaya maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa amin.
Maraming salamat. Ayan, sa suporta po.
Mm-hmm.
So, doon lang po sa pamamagitan ng gano'n, no? Gusto makipagkita, ibig sabihin, ah, talagang andyan po yung suporta nila, no? Sa P B Team,
Mm. Kaya, ayan Maylene, napakarami talaga na nagmamahal sa inyo. Kaya kayo, Ninita, Maylene, pag-igihin ninyo yung pag-aaral ninyo, ha?
Tres Marias.
Tres Marias, ganun ka rin si Nia. Yan ay para sa inyo. Kami naman handang uh, sumuporta sa inyo hanggat uh, kaya namin.
Oh, yan, at magpa-parking lang tayo. Nasaan na sila sa entrance?
Sa entrance daw eh, hindi natin alam na mamaya tatawag tayo sa kanya.
Wala kasi ano, hindi bababa.
Maraming tao ah. Nandito sila sa entrance eh. Wow. Ganda suot ni Nia. Talaga nakaano pa. Ayan oh. Ayan oh, si Miley no. Ate Ninita oh. Ah.
Oh my God, sixteen.
Bali po, papunta na po kayo ng ibang bansa ulit?
Ah, apo ko.
Oo, uh, bukas. Ah, bukas na po. Oo.
Cute.
Virginia.
Ah, sa Virginia po rin kayo?
Ako yung ano, minsan
Oo.
Sa Fairfax.
umaano pag nag-live ka.
Ano, ano po pangalan niyo po, sir?
Ako yun.
Ah, ako si Ben, Yunangga.
Ah, sabi ko, paano
Ah.
Misis ko, Nena.
ko makontak ang mga ito?
Ito po, naano ko dahil naano ko po ito dito.
Galing mo kumanta. Kanina, kanya yun ang pinapatugtog ko. Yung, yung ano, selos na yun. Ah! Wow! Si Lea graduate din. Yung, yung apo ko graduate din. sixteen din. sixteen. Wow! Kami ng Tagaytay. Kumain kami doon ng bulalo or something.
Ah. Oo. Wow. At, ah, kanino ba ho yan?
Ah, buko, ano yan? Buko pie?
Wow, sa Tres Marias pala yan.
God, si Lea. Ang galing niyo kumanta kanina. Pina, pina, ano, pinapakinggan ko kayo yung Selos.
Habang nag-aano kami, selos.
Kanya yun palagi pinapatugtog ko sa bahay. <laughs> Sabi ng asawa, sabi sa'yo, kasi famous yun doon sa amin.
Opo, yung nagkantahan na po silang bigla doon.
Eh,
Sabi ko, sige nga, mag-vlog tayo kasi ang tagal na natin hindi nag-vlog.
Ninita, quiet, quiet mo.
Ganyan po.
Magsalita ka. Ay, nako.
Nahihain po yan eh.
Ito, ito, biba, biba.
Pero medyo ano pa po sa Tagalog, medyo siguro ganun.
Ah, doon sila palagi sa bahay niyo, no?
Doon po nakatira po sa amin.
Naku, alam mo kung alam ko lang Concepcion, ang alam mo niyang kapatid ko, ano rin.
Bali, umuwi lang po.
sixteen years or
Ah, uwi lang po kayo dito parang nagbakasyon lang po.
Kanya, hindi siya makaano.
Oo.
Kasi,
Ano, ano sabi ni nanay kanina?
Nakita daw niya doon, nasa likuran daw.
akala ko ba sana pumunta ng Davao. Wow, walang at saka sa init.
Ah.
Mm. Oh. Oo, wow, ang galing mo.
One, two, three.
Ah,
Ha? Gusto, gusto mo rin pumunta?
gusto mo, Amerika?
Ha? Oo. Mo, ayaw mo? Ayaw, ayaw, ayaw ninyo? Ha? Eh, nag-aaral nga pagkatapos ba? Ikaw, Ninita, gusto mo? Ha? Ha?
Ay, tatay. Gusto na daw, gusto daw ni Nini kapag makatapos ng pag-aaral, magyayaya daw siya ng ba.
Enjoy lang ako.
Ako na magbayad.
Ate, drink daw kay Opo. Ano gusto mo?
Paano yung mag sa'yo? Saka mo pa itatlo. Ayun na lang sa'yo, yung sa'yo.
Ay, hindi mo alam yan. <laughs> Kailangan sa inyo mga juice lang.
Ayun na lang yung sa'yo.
Kasi baka kape yan eh.
Ano sa'yo?
Kape. Baka ayaw ninyo ng kape.
Sa'yo na lang, sige.
Lang.
First time po nilang uh, iinom ng kape dito. Alam mo yan, Nita? Ha? Sarap yan.
Dark mocha kami.
Ano pa?
Dalawang dark mocha.
Ano sa'yo? Lahat po suwag ka ba?
Kulang yan. Tapos ito, coffee. Coffee mo. Cappuccino?
Cappuccino.
Cappuccino daw. O dalawang. Ano lang din sabi mo small lang. Hot, hot.
Ah, itong tatlo. Wow.
Ano ko yan?
Nice.
Ano ni eh? Ito mo
Ano ba yan? Ay, tama-tama ito tita sa mga ano, okasyon.
Kasi yan, set yan.
<laughs> Ako kahapon ay nakaganito rin sa, kasi pag nakatulog.
I know. Ito, ito kulay, pero pwede mo itong lagyan ng card. Yung mga business card, sige yan.
Meron pa ako. <laughs> Thank you po. <laughs> Ah, meron pa tayong ano, ang bait talaga ni ma'am.
Ang dami-dami bahay nag, nag ano.
Hmm. Wow. Sa'yo ba yan? Kanino?
Kasi kay ni tita, pati talaga. Ano yan, pinapano yung
Ah, ano, dumpling daw, daw, dumpling.
Tago ko na po ito. Thank you po.
Oo, lagyan mo ng card.
<laughs>
Para sa mga bata.
Oh, yun oh. May, May. Ayun oh. May, may binibigay sa inyo.
Uh,
Oh, yan. Salamat po. Ayun na, ayun na yung order.
Kaya, sabi ko nga, kaya sabi ko nga doon, hindi na.
Ay, pakikuha mo muna yung order natin. Ayun na.
Nandiyan na?
Oh, ayun oh.
minsan gusto ko mag-skip pero sige na lang sa para ma.
Kasi para sa kanila. Hawakan mo na kami. Ando na ba? Ayun na.
Yan, napakabait ni ma'am. Sabi ko sa inyo, Maya, pagbutihin niyo pag-aaral niyo dahil napakarami na sumusuporta sa inyo.
Mm-hmm. Ang ganda. Ang ganda ng beauty mo, Ninita.
Hoy, ang daming pasalubong sa amin ni Tito Beno. Ito na lang.
Okay lang yun. Eh, nau naubos na nga ang dami doon sa
Ni Tito Ben.
Thank you po.
doon sa ano, parang dala-dala.
Wala pa naman kami alahas. So, ito para sa Tres Marias. Thank you so much.
Dala-dala
Ang dagdag niya sa
Ang dami ng wallet. Sabi, night before na umalis kami, ang dami sa bahay. Ito sa Amerika, wala sapatos.
ganun talaga. Pero hindi iba talaga pag yung di ba, yung mga kamag-anak, no?
Oo.
Eh kahit nga po ako eh, mga connection ko.
Oo, kanya hindi kami nagkita, iniwan ko na sa yung mga ganon.
Kanina to sa'yo, May.
Hmm, alin ba sa'yo?
Ito ba sa'yo, May?
Alin ba sa inyo?
Ano kay Tito Herns?
Ay, dark. Alin ang kay dark? Ah, mainit po. Ito sa'yo.
You want sa'yo pa? Yours is not coffee, small.
Dark nga, ano ba?
I think ano pa.
Alin po sa inyo?
I think latte. I think ito sa kanya latte.
Ay, ito sa akin. Ay, ala, ay, dark. Ay, ito po ata.
Ay, ito sa akin, vanilla.
Ayan, vanilla.
Ah.
Kaya pala nakatingin si May.
<laughs>
Hindi ka nagsalita.
Sasalita ka kasi.
Nag-mix lang po kami dito. Sige, itabi ko muna to.
Ni nanay kanina.
Ano ito sa
Alam, alam mo ko na ano, iyak din ako.
Nahihiya ho sila pagka may ibang tao eh.
Ano rin, kaya sabi ko, naku, ano ba to? Tawa na, tawa din. Hindi na naka...
Sa U S.
Ligaya sa doon sa amin na, panoorin mo to, panoorin mo to.
Hindi po kami naka-meet din po, taga ano lang, just nakita po sila kasi sa Maryland naman sila, ano, nanggaling sa bakasyon nila.
<laughs> Ganun.
Ganda yung kanta niyo. Gusto-gusto ko yun, yung Selos.
Kantahan mo ulit
Wow.
Kasi narinig, narinig ko kanina, yun lang pinapatugtog ko palagi.
kami nito isang araw.
Oh my goodness, sabi ko, yun pala, famous yun sa amin. Famous.
Sikat po kasi yung kanta na yun, yung Selos ngayon eh.
Kasi sino yung ang original niya, si ano,
Alam nito, kilala, alam ni Mylene yun.
ito,
Pangalan?
Saira.
Shaira?
original niya sa English, pero inano lang niya sa Tagalog.
Oo, maganda. Gusto ko yung ano niya.
Balik na ulit sila bukas sa, sa U S.
Kita mag-English dad.
Nagkikita po yan sila po nung dati nila Kuya Archie.
Ay, mabait, mabait sa ang dami niya. Galing mo, galing mo, mag-aral kayo ng mabuti.
May, mag-aral daw kayo mabuti.
Apa.
Hmm.
Pero hindi nakapag-picture sa sarili.
Alam mo, hindi sobrang hirap ng ano, sabi ko, ikaw, wala na kayo. Sabi ko, very thankful ako.
Bless ko na lahat. Wala na. Thank you, thank you na lang. Kasi kung minsan,
Mahina po kasi signal dito. Hmm.
huwag ka mahiya.
Oh, huwag ka daw mahiya, Net. Ano, isasama na po ninyo siya? Ma'am, isasama na po ninyo sa stage si Ninita? O, sama ka na, Net. Ano, Net? Oo.
Pero kailangan salita, huwag ka mahiya.
Oo.
Alam mo sa Amerika, mga
Oo. Kailangan walang... Kailangan medyo may ano ka doon. Hindi mahiya. Ikaw, Mylene, sasama ka na rin. O sige, sama na kayong tatlo doon. Kami na lang ni Nanay maiwan dito.
Alam mo yung, pang, yung apo ko, pag hindi A, walang girlfriend.
Oh, yan.
sixteen, may girlfriend na yon. Sabi ng daddy niya, pag walang A, walang girlfriend.
Hmm.
Kaya study hard, all A. Scholar. <laughs>
<laughs> Eh, tuwan-tuwa po si Ninita, oh. Ang gaganda niyan, Tres Marias na yan, oh. Hi, Mai. Wow. <laughs> Sinasabi ni Ma'am, oh, laging uh, sinaisip kami.
Ganda ng bahay niyo, magkatabi lang kayo ni ano?
Opo. Suporta lang kami lagi sa inyo. One, two, three. Ah, anong oras po ang flight nyo?
Ah, six thirty.
six thirty.
Pero kailangan doon kami mga three.
Oo, madaling araw na doon na po kailangan. Paano po yun? Via Taiwan po muna, Japan?
Ah, Doha, Qatar.
Ah, layo. Ang tawag pala sa Doha ng Qatar.
Kaya gusto ko doon kasi ang daming mga jewelry doon. <laughs>
Kakapagala pa ho kayo doon.
Doon na naman. Doon, doon ko yung binili yung mga, <laughs> yung mga ginto.
Sa Doha, Qatar, marami nga po doon ginto. Ano, sasama na po. Sasama ka na? Ha?
Susunod.
Ah, susunod na lang po silang dalawa. Ikaw, Ninita?
Pag, ma, pag malaki na ako.
Ah, pag malaki na po daw sila, sasama po.
Pag tapos na ako. Papunta rin ako doon.
Aral muna kayo.
Oo. Oo. Oh, bakit hindi? Bakit hindi nyo marating yun? Kaya nga sabi ko sa inyo, pagbutihin nyo yung pag-aaral para matupad niyo yung mga pangarap nyo. Oh, ganun ka rin, Ninita, ha? Butihin ang pag-aaral niya.
Kailangan may pangarap.
Oo, kailangan mangarap. Tingnan mo si ma'am. Hmm.
Oo, ang dami.
Tignan mo, marami sa inyo nagmamahal. Tignan mo yan. Kaya naipagkita lang sa atin. Ang layo-layo pa ng pinanggalingan nila. Galing pa sila ng Guimaras. Oh, pero pumunta dito para makita lang kayo. Hmm.
Kaya ang hiling lang namin lagi ni nanay, pag-igihin yung pag-aaral, ha? Okay lang ngayon, bakasyon. O, walang problema. Relax, relax kayo ngayon. Oh.
Mag-ano naman ng advanced lesson kami.
Ha?
Mag-advance lesson kami.
Oh, okay lang yung normal para at least eh, ma matuto kayo ng maayos. Ha? Ayan, maraming salamat po rin. Oh, maraming. Ingat po kayo. Alam na kayo kay ma'am. Pauwi na sila.
Sabi ko, sabi ko pa sana dadala ko lahat ng pinaplano, dala ng Starlink.
Ayan.
Kasi mura lang lang, di ba?
Maganda po yung Starlink ngayon, kaya nagdala po kami doon sa ano. Starlink po rin. Para si Maylin. Nakanta ka? <laughs> O, tara na daw. Uuwi na daw tayo. Paalam kayo, paalam. Uh, o, ingat po kayo. Ah, doon po, ihatid po namin kayo doon sa may gate po doon. Dito po sa kabila, sarado po dyan.
Sila, yung mga nag-comments ay nakikita.
Ayan. Dito. Ayan, o, punta kayo, May. May. Ah, one. One, two, three. One, two, three. Po yung pinakagitna. Yan, oo. Ayan nga po, ah, pauwi na po si na Ma'am Nila. Saan po kayo nakapark yung banda?
Four times na stroke.
Ah, yung dulo.
Ngayon, buti pa siya.
Oh, ayan. Oh, dandahan. Hatid na po namin sila at pauwi na po sila.
Kubo lang niya.
Ah.
Las Piñas sa M C S.
Sige, sige. Thank you.
Sige po, maraming maraming salamat po.
Nida, Mylene, Sinea, mm, lahat, lahat, lahat.
Uh, salamat po ulit. Salamat po, salamat po.
Tito Herns.
<laughs> Salamat po.
Okay?
Happy trip.
Ingat, okay?
Ingat po kayo.
Ingat po, salamat ha.
Maraming po
Salamat.
Konti lang yung, konti lang yung dala ko.
salamat po.
Ang
<laughs>
Thank
dami na po nun.
Oh, sige.
you po.
Thank you po. Bye-bye. Hindi na kami at inihatid na rin namin. Ingat po, uh, Tita Nena, Tito Ben. Ayan.
Sa may Virginia.
Norfolk, ba? Virginia pala, sorry.
Portland sila ng Virginia. Yeah.
Uh, pauwi na po pala at ayan po. Uh, thank you po, uh, Tita Nena and Tito Ben. Uh, nice meeting you po. At ingat po sa happy trip. At salamat din po sa pasalubong. Ako, napakalaking bagay.
Salamat po sa pasalubong.
Maraming pasalubong.
Wow, maraming pasalubong ito na naman Tres Marias.
<laughs> At saka, oo, binigyan sila ng pang shopping.
Para may...
Thank you po.
Wow. Maraming salamat po.
<laughs> Thank you po.
First time din, ay first time natin silang na kila namit ay
Malaking tulong. Na-meet. Pakaano po, ng pagkikita namin.
mm,
Parang matagal na kaming nagkita.
parang matagal na kami nagkita kahit na first time pala namin nagkita.
<laughs> Siya pala yung nagko-comment din. Ayan.
Oo.
At shout out po sa lahat ng mga subscribers natin at followers. Thank you so much po sa inyong uh, pagsuporta palagi.
Maraming maraming salamat po.
No? Napakalaking tulong po sa Tres Marias.
Ay, may nakakakilala po sa inyo. Hello po. Hello po.
Ako, nakalimutan niya.
Ay, hindi nakilala.
Hindi po ba yung dalawa?
<laughs>
Sino po? Si Mylene?
Hello po, may
Ninita. Nanay Lorna.
Ay, Lorna. Po, ma'am. Napakarami po talaga na nakakakilala dito sa Tres Marias. Ayan po, uh, pauwi na kami. Maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong uh, suporta sa aming channel. At ganun po rin sa buong P B team. Ayan po yung Tres Marias. At masayang masaya na naman sila. Oh, mukhang bibili pa ng bulaklak itong tatlo. Ha? May na.
Bye-bye po.
Sa
Ingat po sa biyahe, Ma'am Nina.
oh.
Ingat po kayo biyahe.
Mm, ingat po daw kayo sa biyahe, ma'am na. At maaga pa nga sila bukas aalis. Papunta na po sila ng Virginia, U S A.